Mga idol, mga manok ni Boss Ray. Presyong ano lang to, mga 1.5. Mga 1.5, 1.5 lang to mga idol, kay Boss Ray. 1.5, 1.5 lang mga idol. Ay, mga idol ito, 3.5. May bawas pa to mga idol, 3.5. Eh, Boss Steve, 3.5 lang. 3.5 mga idol, kay Boss Steve. 3.5 mga idol. Kay Boss Steve. 3.5 lang to mga idol, oh, kay Boss Steve. Kay Boss Steve to, 3.5. 3.5 to mga idol. Kay Boss Steve. Kay Boss Steve to mga idol. 3.5 to mga idol, ah. Kay Boss Steve. Dom. Ayan. Magulang na, boss. Magulang na. 3.5. Eh, Boss Batang. 4.5, Boss Batang. 4.5 daw mga idol. Ano boss? Hiraw? Hiraw mga idol. Eh, Boss Batang. Ayan. 4.5. May bawas pa naman mga idol. Ayan o. Lang mago na to, lang mago. 4.5 mga idol. Kay Boss Batang to, may bawas pa. Ayan o. Solid yan mga idol. Kay Boss Batang. Solid.
Solid yan mga idol. Kay Boss Batang. Kay Boss Batang. 4K. May mga number na tayo nito mga idol. 4K. 4K. Kay Boss Batang to mga idol. 4K. 4K ito mga idol. Kay Boss Batang. Solid. Solid quality yan mga idol. Kay Boss Batang. Kulimlim ang panahon ngayon. 4K mga idol. Kay Boss Batang. Ayan o. Quality. Quality yan mga idol. Tignan nyo naman. Kay Boss Batang to. Solid quality. 4K ito mga idol. Kay Boss Batang. 4K mga idol. Kay Boss Batang to. Ang quality manok ng Boss Batang. Boss Steve. Boss Steve, magkano yan, Boss Steve?
Good morning, 3-5, 3 years old.
3.5. Anong bloodline natin, boss?
Kelso.
Kelso. Boss Steve, pabigyan naman ang number natin.
Oh, 094747-61102.
Ang 3.5 lang mga idol.
35, 35.
Ang FB natin,
So, dati pa rin yung Steve Manuel natin dyan.
Steve Manuel. Ayan mga boss.
Oh, yung motor ko nakalagay dyan.
Ayan, yung pogi-pogi na yan. Hanapin nyo lang sa FB.
Paki-follow nyo na lang din ako.
Napakaraming manok niya. No? Follow nyo raw yung FB niya para makita niyo yung mga manok niya lagi, no?
Para, oh, tsaka meron akong binibigay sa pag ako nag-live, abangan nyo yung live ko.
Yo, no? Nagla-live.
Bibigyan ko kayo ng cryo. Sino masipag mag-share at saka mag-like.
Nagla-live. Nagla-live pala si Boss Steve, mga idol. Oh, Steve Manuel, mga idol.
Oh, Steve Manuel.
Okay, salamat, boss.
Mga idol, ito kay Boss Ray ng Pangasinan. Apakamumura mga manok niya. 1.5. Ayan. Pwedeng tawaran ng 1,000 to mga idol. Oh. Oh, 1.5. Mga idol. Boss Ray ng Pangasinan. Puro 1.5 daw to mga idol. 1.5, 1.5. Ayan oh. 1.5, 1.5 lang yan mga idol. Oh. 1.5, 1.5 kay Boss Ray ng Pangasinan. Tignan nyo lang, mga ano naman siya. Oh, meron kayong matsambahan dito, mga quality rin. 1.5, 1.5 mga idol, parang ano to, standing seller na ang bentahan niya. Oh, 1.5, 1.5. Ito mga idol, oh. Yan. Ang tiyempo kayo dito. Ano oh, 1.5 lang mga idol, oh. Oh. Ano ni Boss Ray, 1.5 lang. Oh. 1.5 lang to mga idol. Solid. 1.5, 1.5 mga idol. 5, 1.5 lang mga idol. Ito. Mga manok ni Boss Ray. 1.5, 1.5. May Boss Ray ito mga idol. Ito mga idol, oh. Oh, 1.5, 1.5 lang. Mga manok ni Boss Ray. Ng Pangasinan. Okay mga idol, ito. 3.5 mga idol kay Boss Steve. Henny. May bawas pa ito mga idol, Henny. 3.5. Kay Boss Steve to mga idol. Ayan, Henny. 3.5 lang. Kay Boss Steve. 3.5 yan mga idol. Ayan. Magulang na.
Quality. 4K mga idol. Dito yan kay Boss Batang. 4K mga idol. Ito 4K din mga idol. Kay Boss Batang. Batang, ano bloodline ito?
Sweater.
Sweater mga idol. Sweater daw, 4K. Kay Boss Batang. Sweater mga idol. Kay Boss Batang to.